Sa ngayon, uh, ipapasyal ko kayo ngayon dito sa Tabada Public Market dito sa Cebu City. So bago ang lahat, uh, kailangan natin tatawirin yung highway, yung karsada. So ayan. Ayan, uh, dito po, uh, dyan na banda. Yan po yung uh, Tabada Public Market. So kailangan natin tumawid dito. Ayan. Kasi dito na area yung binabaan ko is ito yung uh, bus stop dito sa Tabada Public Market. So ayan. Ayan, uh, papasok na tayo dito sa Tabada. Ayan. So bago kayo makapasok, ito yung makikita ninyo dito. Ayan. Doon tayo kanina. Ay, sorry. So ito yung mga tinitinda dito. Ito yung uh, Tabada Public Market. Dito muna tayo sa kanan. Ang Tabada Public Market is uh, south. Ayan. Ito, uh, marami ng tao ngayon. Ito yung mga tinitinda dito. Dito sa Tabada is uh, nasa gitna sila. Kasi pag punta natin sa dulo is meron ding uh, kalsada doon. Meron ding kalsada doon sa dulo. Ayan. So magkatabi yung mga paninda dito. Medyo maliit lang area pero maraming tao dito. So dito po yan sa Tabada Public Market. Kasi noon uh, dito yung market nila. Ito yung market. So sinisirado na. Open pa rin pero maliit lang yung area. So dito yung base area. Nasa tabi lang. So yung makapasok dito is mga motorsiklo lang. Bawal yung sasakyan. Ayan. Yung mga laminsito.
Sa dulo nito is yung mga sasakyan na dumadaan is Jai-Alai and Inayawan, eleven A M. Mamaya pagkatapos dito, ah, dito naman tayo sa tawid, tawid naman tayo sa kabila. Papakita ko sa inyo yung sa kabila na naman ng market dito. Sa kabila na. Ito, ah, merong mga tinitinda na mga gulay, mga karne. Ito po yan sa Tabada. Mga bread. So dito na banda is dito na po yung dulo ng, ito po yung dulo ng public market. Ito po yan dulo. Then dito is kalsada rin dito. Yan. So doon na daan. Yun yun po yung uh, papuntang Inayawan. So yan. Kanina yun po yung uh, highway. Doon na uh, bababa dyan is going to Basak, Fajardo. So maganda po yung public market. Yan po yung uh, public market. Ito naman tayo sa kabila. Ito yung mga paninda dito. Mga fresh na mga isda. Meron din mga meat. So dito na sa bandang dulo is yung mga karne, mga isda. Yan, makikita ninyo. Uh, so ito yung mga damit. Meron din mga gulay. Meron din mga meat, meat product. Ayan. So ayan, one way lang yan. Papunta mo dyan, lalabas ka kalsada. Paglabas mo rin dito, kalsada rin going to Inayawan. So, so dito po yan sa Tabada. Yan.
Yung tinukba. Dito, uh, meron ding market dyan sa loob. Yan yung mga meat product dito. Meron din, makakabili din kayo ng mga luto. Mga luto na ready to eat. Yan, mga motor lang makapasok dito. Yung mga ready to eat ng mga pagkain, mga snack,
Ah, one twenty lang ha, one twenty, one forty, hello. one twenty lang, one forty. Sir, one eighty ni siya, sir, one forty, one twenty.
mga gulay. So dito yan sa Tabada. Dito sa kabila, yung makikita niyo is kadalasan is mga gulay. Diyan, mga gulay. Dito sa bandang kanan is mga isda. Yung mga isda, mga karne. So dito mga isda, mga karne. Doon sa kabila kadalasan mga gulay. Uh, wala, personal lang. Personal vlog. So dito yung mga gulay. Din yung mga isda. So dito yan sa Tabada Public Market. Kaya uh, nasa daan na ito. Yung mga meat product. So dito na ro is kadalasan yung mga titinda is mga gulay, mga isda, mga karne. Ano na, buntog na.
Oh.
Mga buntog.
May lawat.
So yan. Dito, yan. Kung nasusundan niyo yung video, so doon tayo kanina. So ito yan. Uh, so kailangan mo tumawid dito. Kailangan mo tumawid. Yan. Yan dyan ka baba bago ka makapasok dito sa public market. Yan. Dito na area is Mga ukay-ukay. Ayan. Ayan po yun. Ah, so yan, naikot na natin yung buong Tabada Public Market. Ayan. Ayan, ayan. Ayan, ah, maraming salamat sa inyong panonood ngayon. Ah, dito yan sa Tabada Public Market dito sa Cebu City. Ayan, kung bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel, huwag mo kalimutan na subscribe para updated ka sa mga bago kong upload. So yan, ah, inikot natin yung market dito. And maraming salamat. See you next time.